Matapos mabawasan ng piso ang pasahe sa jeep sa Metro Manila, isang petisyon ang inihain sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB upang bawasan na rin ang pasahe sa lahat ng bus, taxi at UV Express sa bansa. At upang ibigay sa atin ang detalye sa ulat na yan, kasama natin sa studio ang ating senior correspondent na si Mon Jocson. Mono, good evening.
Magandang gabi, Attorney Reg. Inihain nga sa tanggapan ng LTFRB kaninang umaga ang petisyon upang bawasan ang pasahe sa lahat ng bus, taxi at UV Express sa bansa. Ito'y matapos maaprubahan ng LTFRB ang pisong bawas pasahe sa jeep sa Metro Manila. Ayon sa petisyon ni 1st District Negros Oriental Representative Manuel Iway, makatwiran na ibaba ang pasahe dahil sa sunod-sunod na pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo. Simula pa nitong nakaraang Oktubre kasi, Attorney Reg, hanggang ngayong buwan, umabot na sa 13 pesos yung nabawas sa presyo ng diesel at gasolina. Nakasaad din sa petisyon na dapat ay maibaba ng 2 piso mula sa kasalukuyang 10 piso ang pasahe sa bus at maibalik naman sa 30 pesos mula sa kasalukuyang 40 pesos ang flag down rate sa taxi na may 250 na dagdag kada 300 meters. Pinaubaya naman sa LTFRB kung magkano yung nais nilang ibaba naman sa presyo ng pasahe sa mga UV Express. Ayon sa LTFRB, pag-aaralan nila ang petisyon upang makita kung dapat ibigay ang bawas pasahe lalo na at pinangangambahang tataas umano ang presyo ng gasolina sa susunod na taon. Siyempre, tumutol naman yung mga taxi operator. Anila, nito lamang taong 2011 na ipagkaloob sa kanila yung hiling nilang dagdag pasahe at hindi lang naman dapat ibatay sa pagbaba ng presyo ng petrolyo yung bawas pasahe. Pakinggan natin ang pahayag ng isa sa mga taxi operator at councilor ng Quezon City na si Attorney Bong Suntay.
Ang presyo ngayon eh halos pumapantay pa lang dun sa naging dahilan kung bakit kami nag-file ng fare increase, hindi pa bumababa. So, very much premature.
Gumagawa naman ng paraan, Attorney Reg, yung LTFRB upang magkaroon ng isang maayos na sistema upang mas mabilis na matukoy kung magkano yung dapat itaas o ibaba ng pasahe. Pakinggan natin ang pahayag ng chairman ng LTFRB na si Attorney Winston Ginez.
Magkakaroon na kami ngayon ng tool or ng isang mekanismo na kung saan mas mapapabilis natin ang proseso at hindi na lamang base yan doon sa pagtaas o pagbaba at nag-aantay kami ng mismong mga nagpipetition.
Subalit tumutol naman si Representative Iway at sinabing labag ito dun sa mandato ng LTFRB na isailalim sa mga pagdinig o hearing yung anumang pagbabago sa halaga ng pasahe. Pakinggan natin muli ang pahayag ni Congressman Manuel Iway.
Bawal sa rules ng LTFRB yan kasi ang LTFRB is a quasi-judicial body. Nagkakaroon po ng hearing yan. Hindi mo basta pwedeng ibaba mo yung pamasahe without due process.
Attorney Reg, itinakda ng LTFRB ang pagdinig sa fare reduction sa bus, taxi at UV Express sa January 9 sa susunod na taon. Attorney Reg.
Mon, dito ba sa pagbaba o pagtaas ng pasahe, no? Nafa-factor in ba rin dito ang bigat ng trapiko? Dahil syempre, di ba, isipin mo, kahit na bumaba ang
Pasahe.
hindi, kahit na bumaba yung gasolina, di ba?
Gasolina.
Kung medyo mas tumatagal naman ang isang taxi na umaandar dahil sa bigat ng trapiko, eh kumukonsumo rin siya ng halos ganong karaming gasolina yung volume kahit na mababa yung presyo per liter ng gasolina. So parang ganun din, parang parehas lang. So if-factor in din ba nung mga kinauukulan itong bigat ng trapiko?
Tama ka dyan, Attorney Reg. Actually, kanina, sinabi nga ni Attorney Bong Suntay, dapat i-considera niyo yung traffic. Kasi sa kanilang obserbasyon, ang taxi pala, Attorney Reg, pag ganyan traffic, mas matagal bumabagsak yung metro.
Okay.
So talagang pag traffic at kasi sabi nga kanina ni Attorney Bong Suntay, yung isang driver pala, Attorney Reg, dapat maka 20 to 30 siya na pasahe, na pasada sa isang araw lang para maka-boundary siya.
Para maka-boundary.
Pero kung sobrang traffic, baka hindi man lang siya umabot ng 20, lalo na pagpapunta ng Makati yung pasada niya.
Actually, yan din ang problema ng mga bus, no? Nagba-boundary rin sila. So, ano daw yung mangyayari dito sa hearing na to? Magkakaroon pa ba talaga ng pagdinig or parang hahayaan na lang nila yung petition for the meantime dahil hintay nila na tumuntong ang 2015 at titingnan nila kung bababa ba o tataas naman ang presyo ng krudo?
Actually, Attorney Reg, mukhang mas magiging mabilis ngayon.
Okay.
Sabi nga kanina, ay hearing na sa January 9, maghihintay ka lamang ng 2 linggo, malamang magkakaroon ng desisyon tungkol dyan. Pero ang pinangambahan nga natin, baka tumaas itong presyo ng langis sa next year. So makikita natin kung talagang dapat ibigay itong yung bawas pasahe sa mga bus, UV Express, tsaka taxi.
Maraming salamat, Mon Jocson, para sa ulat na yan.